Patay naman ang isang twenty-eight anyos na bangkero matapos tamaan ng kidlat sa Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Pangasinan, twenty-eight anyos na bangkero patay ng tamaan ng kidlat sa Alaminos City. Labis ang paghihinagpis ngayon ng pamilya ng twenty-eight anyos na si Alexander Rivera, boatman at residente ng Barangay Lucap sa syudad matapos itong masawi ng tamaan ng kidlat habang nasa dagat. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos, alas singko kuwarenta ng hapon kahapon sakay ng bangka ang biktima kasama ang pinsan na si Joshua Rivera, twenty-five anyos, para sunduin ang mga turista na nasa Quezon Island. Subalit biglang bumuhos ang malakas na ulan na sinabayan ng pagkidlat. Tinamaan ng kidlat ang ulihang bahagi ng bangka kung saan dito nakaupo si Alexander. Bumagsak ang biktima sa sahig ng bangka hanggang sa mawalan nito ng malay. Sinubukang dalhin pa sa Western District Hospital sa syudad, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician na si Doctor Jonathan Estrada. Ligtas naman ang kanyang pinsan na si Joshua. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ang getaway vehicle ng mga sospek ng pagnanakaw na kumuha ng one point four million pesos sa Gaisano Mall sa Barangay Palampas, lungsod ng San Carlos, Negros Occidental, nakita umano sa lungsod ng Batangas. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Nasser Ganha, hepe ng San Carlos City P N P, dalawang lalaking nakabunet ang nakita sa loob ng nasabing mall. Napag-alaman na nilooban ng mga sospek ang Grace Pharmacy, Galleon Enterprise, Young Luck Star Jewelry at Handyman na tinangay ang mahigit one point four million pesos na cash, tolls at jewelries. Dagdag pa ni Canha, maliban sa dalawang mga sospek, mayroong tatlong mga kasamahan na naghintay sa getaway car na puting Mitsubishi Montero at uh, pansamantalang naninirahan sa isang resort sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa patuloy na pagpapaigting ng pagsugpo ng illegal drugs sa ating bansa ng kapulisan, partikular sa lalawigan ng Bataan, umabot sa mahigit sa isang milyong piso ang nakumpiska ng P N P sa mga drug suspect na nadakip sa loob ng isang buwan mula July twenty-five hanggang ngayong buwan ng Agosto. Sa shabu, nakumpiska ang nasa one sixty-seven point seven six seven seven gramo, habang sa marijuana zero point nine one seventy-one gramo na nagkakahalaga ang kabuuan nito sa one million one hundred forty thousand nine hundred thirty pesos. At sa ikinasang tatlumpu't pitong drug operation, nadakip ang walumpu't apat na individual na ngayon ay nasa likod na ng rehas na bakal. Para sa M B C T V Network News, ito si R H thirty-seven Danny Kumilang. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinumpirma ng Provincial Health Office sa pamamagitan ng Dengue Health Provincial Coordinator sa lalawigan na namamanage ng mga local government units ang patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue sa lalawigan. Kasalukuyan naman ang ginagawang clustering. Sa kabila ng pagtaas ng bilang ay walang dengue outbreak. Una nang sinabi ng Health Office na mula January hanggang August nineteen ay umabot na sa four hundred twenty-seven ang bilang nito at nadagdagan na ito matapos na maitala ang panibagong mga kaso. Patuloy naman ang panawagan ng provincial government ng Northern Samar na makiisa sa pagbuksan nito, lalo pat patuloy ang paglaganap ng nasabing dengue. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.